Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang itatrade na nga na po ng Washington Wizards si Kyle Kuzma. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong player sa free agency market. Kahit man nga po mga katrops, nag-average si Kyle Kuzma ng twenty-two point two points, six point six rebounds at four point two assists last season sa Washington Wizards, ay hirap pa rin nga po siya na mabuhat ang kanilang team para maging competitive sa Eastern Conference at makapasok sila sa playoffs. Kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon na nga po mismo ang front office ng Wizards na gawin na lamang itong available ulit sa trade market ngayong off-season. Well, simula pa lamang nga po nang nagdaan trade deadline noong Pebrero ay balak na nga po nila itong i-trade sa ibang team. Sadyang nahihirapan lamang nga po sila na makahanap ng trade partner na makapagbibigay ng hiling nilang trade package. At dahil nga po lumipas na ang ilang linggo mula na mag-umpisa ang off-season at hindi pa rin nila na i-trade si Kyle Kuzma, ay plano na nga po nilang ibaba o ibagsak ang trade value nito upang sa ganon ay mas dumami ang mga teams na magka-interest sa kanya. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, may ilang mga teams na rin naman nga po ang inaasahang makikipag-trade talk sa kanila tungkol kay Kuzma kagaya na lamang ng Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong player sa free agency market. Bago pa man nga po mga katrop simulang hawakan ni Coach J J Redick ang Los Angeles Lakers, ay balak na nga po nitong gumawa ng iba't ibang mga klaseng pagbabago sa kanilang lineup at sa kanilang mga game plan, especially sa kanilang mga ginagawang set of plays sa kanilang mga laro. Bukod rin nga po dyan ay aayusin na rin naman nga po niya ang bawat role ng kanyang mga manlalaro sa kanilang team. Kagaya na lamang kay Rui Hachimura na mas gusto nga po niya mag-focus ito sa pagkuha ng mga offensive rebounds at gumawa ng mga three-pointer. And speaking of Hachimura mga katrops, kasalukuyan nga po itong naglalaro ngayon sa mga exhibition game ng Team Japan bago ang pagpasok nila sa Paris Olympics. Bagamat man nga po parati silang talo sa kanilang mga nakalipas na game ay maganda rin naman nga po dito ang kanyang ipinapakitang performance. Maliban nga po kay Hachimura ay plano rin naman nga po ni J J Redick na kumuha talaga ng isang bagong big man o sentro na merong malaking pangangatawan para tulungan si Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Yes, pinapanindigan pa rin nga po nito ang kanyang sinabi noon na gusto nga po niyang magkaroon ng Lakers ng isang bagong sentro ngayong season, especially sa loob ng free agency market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.